So, magandang hapon ulit mga idol. At bago ang lahat, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell notification para lagi po kayo update sa video natin i-upload mga idol. So, ngayong hapon na naman mga idol, eh, papakain na naman tayo ng baboy. Yan. Binigyan na natin sila ng pagkain. Ayan. Tapos yun yung inahin, nanay ng mga maliliit na yan. So, bago ang lahat, intro muna tayo mga idol. So yun mga idol, oh, papakain na naman tayo ng bibi, alagang bibi. Yung mga manok kumakain na. Ayan mga manok. So, alagang bibi naman ang pakakain natin. Ayan, dating gawi. Ah, darak ulit. So stay tuned lang mga idol. Ayan, haluin na natin yung darak. Yung mga manok, tapos nang kumain mga manok natin mga idol. Mga bibi, nakaabang na sila mga idol. Ayun oh. <laughs> Nag-aabang na sila sa pagkain nila. So, sige mga idol, ah, station lang. Ayun mga idol. Ayun. <laughs> Gutom na kayo? Gutom na. Ito na yung pagkain nyo. Gutom na sila mga idol. Hmm. Nag-aaway pa kayo. Ayan, dami na nila mga idol. Yung mga naka-brooder pa natin na mga anak. Hindi pa pwedeng ibaba dito eh. Pagka mga ganyan na kalalaki mga idol yan. Yung ito, ito, ito. Pag ganyan na kalalaki, pwede na silang ibaba dito ulit. Kaya may swimming pool pa sila. Yan.
Ah, kung bago ka pa lang sa ating munting channel mga idol, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell notification para lagi kayong update sa video natin i-upload. So, yun lang mga idol, at sa mga bagong nag-subscribe po sa atin, thank you, thank you. Sa mga silent viewers po natin dyan, thank you, thank you. At God bless po sa ating lahat. So, paano mga idol, hanggang dito lang ating video. At share ko lang sa inyo ang ating munting pagpapakain sa mga alaga nating bibi. So, yun mga idol. Uh, okay, God bless sa ating lahat. Bye bye!